Hello guys! Yan guys, malinis na yan guys. Wala na yung mga bulaklak na nakaharang dyan. May tinira po ako dyan guys, yung ano, yung kalabasa. Yan po, oh, dyan na lumipat na siya para maganda na tingnan. Yan guys, oh. Sinunog ko na po dyan yung mga dahon-dahon, mga sanga-sanga, para malinis na siya tingnan guys. Yan guys, oh. May natanaw ako doon guys na muwak, <laughs> na muwak ng mangga. Yan po guys, oh, yung paligid namin, oh. Medyo kumilimlim guys, kay parang babagsak na yata yung ulan. Yan na po guys. Iniikot-ikot ko lang yung camera ko guys para maganda naman tingnan. Diyan, may aso po dyan, oh. Pinangalanan ko po siya na si ano. Ano, nakalimutan ko ng pangalan ko niya aso na yun. Aso yan ni Miriam. <laughs> Hinanap ko si Kuni, wala, tumakbo. Ayan, oh. May malunggay po dyan guys. May mga bunga na yan guys. At saka yung may langka, yan ang nakabalot. Langka yan guys, pero maliliit pa. Maliliit pa siya. Yan na po guys. Oh.